Ang lalaking ito ay nagbabago ng buhay ng mga tao sa buong mundo dahil wala na siyang mapagkagastusan ng kanyang kayamanan. Ipinapakita niya ang kanyang kayamanan, ngunit hindi sa paraang inaasahan mo. Ang anak ng pinakamayamang tao sa India, nakilala siya sa kakaibang palayaw, Thank you. Bakit? Dahil literal na sinasabi niya ang salamat kahit na nagbibigay siya ng pera at marami siyang ibinibigay. Ang ilang tao ay nakakatanggap ng nakamamanghang halaga sa simpleng pagsunod sa kanya. Sinasabi ng iba na isang komento lang ay sapat na para tulungan ka niya sa parehong araw. Nakita siyang nagbibigay ng mga mamahaling relo sa mga tauhan, namimigay ng mamahaling telepono at maging ng mga kotse sa kalye ng tahimik na walang kailangan na atensyon. Nag-donate siya ng pera, bagong damit at maging nagbayad para sa mahal na mga medikal na paggamot. Isang beses, pumasok siya sa isang tindahan ng sapatos at binili ang lahat ng pares, hindi para isuot, kundi para tulungan ang mga nagtitinda. Sa isang mamahaling bar, umorder siya ng pinakamahal na inumin sa menu, tapos umalis ng hindi man lang tumikim. Hindi pa nga siya nagbibihis ng sarili at may naglalagay ng sapatos para sa kanya. Pero ang pinakakahanga-hanga, ang paraan ng pakikitungo niya sa mga tao. Pinatutunayan ni Thank You na ang pagiging bilyonaryo ay hindi kailangang may kasamang kayabangan. Marami ang nakatanggap ng hanggang sampung libong dolyar para lang sa pagsunod sa kanya. Magkomento ng kayamanan kung gusto mong ikaw ang susunod.